So, hello guys. For today's video, magdi-dinner muna tayo. Sobrang nakakapagod ngayong araw. Alam mo yun? Kaya kailangan din natin kumain. Mm. Kaya stress ako. Mm. Bigay ng amo kong babae. Alam mo, minsan swerte din tayo kapag ka napunta tayo sa mga among ganyan. Alam mo yun, yung hindi ko kwentahin yung kinakain mo. Minsan kasi, kapag minalas yung mga katulad natin dito sa Middle East, oh my God, kahit itlog ko kwentahin yung kinakain mo. Kaya maswerte na rin yung ibang mga, mga parehas natin. Ayan, nakapagluto pala ako ng tinola. Diba? Pero ang kasama niya, upo. Mm. Alam niyo guys, ngayon lang talaga ako nakakain ng may sabaw dito. Kasi bihira sila magkain ng mga may sabaw. Hmm. Maaga ng tulog ng alaga ko. Ay, hindi pala maaga. Mag-aalas diyes na. So, ayun. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman pwede kayo mag-subscribe. So, ayan lang. So, thank you for watching. Bye-bye!